Bianca, kumusta siya?
Yeah. Well, she's very happy right now. Ako rin, sobrang happy ko.
Sobra, lalo na sa karera.
Sobra.
Kayo ba may rules? I did an interview with a couple dito sa Fast Talk.
Yeah.
At meron silang rule. No, I think there's Billy Crawford and Colleen.
Yeah.
Sabi ni Billy, "Colleen, when you do your scenes," and I think he was referring to intimate, halimbawa, if you have kissing scenes, don't think about me.
Yeah.
Sa inyo ba ni Bianca, do you have rules?
Well, dahil nga ngayon talagang magkahiwalay na magkahiwalay po yung trabaho namin.
Right.
I guess it's more on constant communication na dapat alam ng bawat isa kung ano po yung mga eksena na gagawin namin. Lalo na po yung mga ganyan, mga intimate scenes, mga kissing scenes, para at least nakahanda po. And I guess respeto rin po yun para po sa partner.
So you talk about it.
Yes, always.
At okay ito.
Yes.
Ruru, you can do kissing scenes. I can do my scenes if necessary.
Yeah.
And we are actors, dapat ginagawa natin ito.
Yes, kasi before, Tito Boy, when we were starting sa relationship, yan po yung naging problema po namin. Hindi po namin pinag-uusapan yung mga ganyang bagay.
Oh.
Kumbaga, nagugulat na lang po kami at nag-aaway po kami eventually kasi hindi po namin napag-usapan. So, ngayon na parang bagong stage na to ng buhay namin, I mean, tumatanda na rin po kami, matagal na rin ho kami. So, pinag-uusapan po namin lahat po ng mga ginagawa namin ng mga eksena.
Okay. Mapangahas na tanong. Ikaw na mismo ang nagsasabi that you're getting older, but you're not. Napapag-usapan niyo na ang kasal?
Ang sabi ko nga, Tito Boy, ever since I started or kami, itong relationship namin na to, nandun kami sa ganong level of commitment na eventually, darating yung araw, hindi natin masabi kung kailan, pero darating yung araw na magpapakasal kami at magsasama kami ng matiwasay.
Okay. And it's gonna happen. Right.
Yeah.
Let's do Fast Talk to end this.
Let's go!
Okay?
<laughs>
Ruru, past, present, future.
Present.
Vintage, brand new.
Vintage.
Rewind forward.
Forward.
Buy, rent.
Buy.
VHS, Betamax.
VHS.
CD, DVD.
CD.
Video, photo.
Video.
Kung magta-time travel ka, sa past o sa future,
Sa future.
sinong isasama mo?
Si Bianca.
Anong gagawin niyo?
I-check namin kung ano na meron doon. May flying cars ba?
<laughs> May balak o may alak?
<laughs> May balak.
Kotse, motor.
<laughs> Motor.
Black Rider's Sweet Lover.
Parehas.
Your hidden talent.
Kaya kong abutin yung dila ko sa ilong ko.
Oh!
Yeah.
Ah, your guilty pleasure.
<laughs> Guilty pleasure. Paano ba? Wala, kumain ng maraming sweets. <laughs>
Ilang artista ang niligawan mo?
More than sa daliri ko.
Ilang nambasted sa'yo?
<laughs> Mas marami pa na nasa daliri ko.
Complete the sentence. Ako si Ruru, action, drama, prince, pero pagdating sa pag-ibig,
Ako si Ruru, action drama prince, pero pagdating sa pag-ibig, hahamakin ng lahat para sa taong pinakamamahal ko.